Hello guys! Tingnan niyo naman po yung pusa ko. Naglalambingan po sila mag-ama. O, diba? Ayan po si Ampon, kapalit ni Garfield at si Colette. Napakakulit talaga. Tingnan mo. Ano yan? Ba't nagaganyan silang dalawa? <laughs> Ba't sila nagaganyan? Ayun, sweet naman nila mag-ama. Oh.
Kinagat yata eh.
Iya.
Kinagat nga oh.
Inuhin na.
Oy, Ampon! Ay, kinagat pala. Nag-away pala sila mag-ama. Kala ko sweet. Ah!
Yan mo lang, yan mo lang.
Baka ikaw makagat yan. Kala ko sweet sila. Nagkagatan pala sila mag-ama. Ah.
Sinusundan namin.
Kawawa talaga yung pusa na to. Laging ginugulpe. Kundi si ano ang gumugulpe, si ano.
Mami, tubig sa tao.